Mas madali nang magpanggap kaysa magsabi ng totoo. Bakit nga ba mas madali ang ngiti kahit wasak na sa loob? Dahil sanay tayong itago ang sakit. Pero ang tanong, hanggang kailan? Kapag handa ka na, harapin mo ang sarili mo. Walang maskara.
Ako si Maskara. Di mo kailangang makita ang aking mukha. Ang mahalaga, marinig mo ang totoo. Follow mo ako kung gusto mong araw-araw may magpapaalala sa'yo ng dapat mong marinig.